Pumunta ang lalaki sa amo para hingin ang kanyang sahod, ngunit ayaw bayaran ng amo ang mga manggagawa. Labis na nagalit ang ibang manggagawa nang makita nila ito, ngunit nanatiling kalmado ang lalaki. Bigla siyang pumasok sa kumpanya at kinuha ang sombrero. Pagkatapos ay tinamaan ng lalaki ang ulo ng amo, dahilan para ito'y bumagsak sa sahig. Pagkatapos, naglabas ng kutsilyo ang lalaki at pinilit ang amo na bayaran ang sahod. Ang medyo marahas na lalaking ito ay si Mint. Dati siyang kilalang gangster, ngunit tumigil na sa kanyang trabaho. Pagkatapos makuha ni Mint ang pera, ang una niyang ginawa ay tawagan ang kanyang nakababatang kapatid. Gayunpaman, walang sumagot sa telepono kaya napilitan siyang ipadala ang pera sa kanyang hipag na si Munang. Pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakbay para hanapin ang kanyang nakababatang kapatid. Sa kabilang banda, iniimbestigahan ng pulisya ang isang malubhang kaso ng pagpatay. Ito ay kasong may kinalaman sa anak ng chairman ng grupo na nasaksak at nakoma. At ang espesyal na bagay ay lahat ng mga pahiwatig ay nagtuturo sa nakababatang kapatid ni Mint, si Suk. Miyembro siya ng kilalang Chongmo na organisasyon. Dalawang pulis ang agad na pumunta sa bahay ni Suk para imbestigahan at subaybayan ang kanyang kinaroroonan. Sa prosesong iyon, nalaman nila na si Suk ay nakatira kasama ang isang babaeng nagngangalang Munyong. At ang kanyang kapatid ay dati ring kilalang gangster ng Chongmo na organisasyon. Gayunpaman, mula nang makalabas si Mint sa bilangguan, pinutol na niya ang kanyang ugnayan sa mundo ng gangster. Ang dahilan kung bakit siya nakulong ay dahil inako niya ang kasalanan para sa kanyang nakababatang kapatid. Maaaring sabihin na handang isugal ni Mint ang kanyang buhay para sa kanyang kapatid. Habang nagaganap ito, hindi alam ng mga pulis na dumaan lang pala ang hinahanap nilang kapatid. Pagpasok nila sa bahay ni Sok, huli na. Sa loob ng kwarto, mga karayom at gamit na may kinalaman sa paggamit ng droga lamang ang kanilang nakolekta. Nawawala na ang mga pinaghihinalaan. Dahil walang nakuhang impormasyon, tinanong ng dalawang pulis ang may-ari ng bahay, ngunit hindi nito alam kung mag-asawa ba ang dalawa. Ang alam lang ng may-ari ay madalas abusado ang lalaki. Nang marinig iyon, tinanong ng pulis kung may iba pa bang pumunta para hanapin si Suk maliban sa kanila. Agad na sumagot ang may-ari ng bahay na pumunta rin doon ang kapatid para hanapin ang kanyang nakababatang kapatid. Nang marinig iyon, sinisi ng pulis ang may-ari ng bahay dahil hindi agad sinabi ang bagay na ito. Samantala, pumunta si Mint sa teritoryo ng Chongmo na organisasyon para makipagkita sa pinuno. Nang makita niya si Chongmo, agad niyang tinanong tungkol sa kanyang kapatid na matagal na niyang hindi nakikita. Ngunit malabo lang ang isinagot ni Chongmo at saka diretsyong nagtanong si Mint. Tinanong niya ang pinuno kung alam nito kung nasaan si Suktai. Ngunit ngumiti lang ang pinuno at sinabing normal lang na mawala si Suk.
Inisip niyang malamang ay nagdulot ng gulo ang nakababatang kapatid ni Mint at saka tumakas. Nang marinig iyon, pinilit ni Mint na kumalma at tinanong ang pinuno kung nagkaroon ba ng alitan sa Triad Gang. Nang marinig iyon, nagpakita ng pagtataka si Chang Mo. Hindi niya maunawaan kung bakit iniwan na ni Mint ang organisasyon ngunit nagtatanong pa rin siya ng mga sensitibong impormasyon. Pinayuhan din ni Chang Mo si Mint na magpigil dahil hindi na siya miyembro ng gang. Pero hindi ito inintindi ni Mint. Ang gusto lang niya ay mahanap ang kinaroroonan ng kanyang kapatid kahit anong mangyari. Natapos ang pag-uusap sa malamig at mabigat na atmosfera. Pagkalabas niya ng pinto, tinawag siya mula sa likuran ng isa pang miyembro. Pinayuhan siya nito na huwag nang pakialaman ang problema ni Sok dahil nasolusyonan na ito ng organisasyon. Kung makikialam pa si Mint, lalo lang lalala ang sitwasyon. Ngunit simpleng sumagot lang si Mint na alam niya, saka umalis. Walang nagawa ang taong iyon kundi ang makaramdam ng kawalan ng pag-asa habang nakikita si Mint dahil alam niyang hindi ito titigil. Kinagabihan, aksidenteng nakatagpo si Mint ng isang tauhan na kilala niya noon, si Yong Seb. Ibinunyag nito na nakita si Suk sa karaoke bar ni Moon Yang, ngunit hindi na malinaw kung ano ang nangyari pagkatapos. Nang marinig iyon, nagtanong pa si Mint tungkol kay Kung Ho, na isa ring kapatid sa mundo ng gangster. Ngunit sinabi ni Yong Seb kay Mint na huwag nang hanapin si Kang Ho dahil mababaliw ito kapag muling nagkita sila. Hindi yon inintindi ni Mint. Sinabi lang niya kay Yong Seb na iparating kay Kang Ho na babalik siya bukas. Kinabukasan ng umaga, may natagpuang bangkay ng isang aso sa pampang ng ilog. Agad ding nalaman ni Mint ang impormasyon at nagpunta para kumpirmahin ang katawan. Nang buksan niya ang kumot, ang bangkay sa kanyang harapan ay si Sok. Habang nakatingin sa kanyang patay na nakababatang kapatid, hindi naiwasang mabigla at mabasag ang puso ni Mint. Bigla niyang naalala ang mga alaala noong siya mismo ang nagdala sa kanyang kapatid sa mundo ng krimen. Noong panahong iyon, si Suk ay isang batang walang bahid. Bumalik sa kasalukuyan, kinu-question si Mint ng mga pulis at umaasang makikipagtulungan siya, ngunit tumango lang siya at saka nagpaalam na umalis. Laking gulat ng mga pulis nang dumiretso si Mint para hanapin ang kanyang mga dating kasama, umaasang makapaghiganti silang magkakasama. Ngunit ang mga tauhang hinahanap ni Mint ngayon ay sumusunod na sa mga utos ni Chong Mo. Nang malaman ni Mint na hindi na siya maaasahan ng taong ito, nagpaalam siya at umalis. Sigurado si Mint na may kinalaman ang gang sa pagkamatay ni Sok, kaya pinuntahan niya si Kang Ho. Gayunpaman, bago pa siya makapasok, hinarang na siya ng isang grupo ng mga tauhan sa gitna ng daan. Sa sitwasyong iyon, biglang sumabog ang galit ni Mint. Wala siyang sinabi, agad niyang hinugot ang bakal na dala at sumugod para umatake. Sa isang iglap, naitulak niya si Yong Seb at pagkatapos ay inatake ang iba pa isa-isa. Binugbog niya ang bawat isa hanggang sila'y puro pasa at sugat. Ngunit dumarami ang mga tauhan, at hindi natakot si Mint at patuloy na sumugod laban sa kanila. Hawak lamang ang isang bakal, pinabagsak niya ang bawat isa ng walang pag-aalinlangan.
Matapos ang matinding labanan, dumating ang kanyang kapatid na si Bongju upang sunduin si Mint at umalis. Kasabay nito, iniimbestigahan ng pulisya ang pinangyarihan sa karaoke bar ni Munyang. Pinaghinalaan nila na ito ang lugar kung saan pinatay si Suktay dahil nakakita ang pulisya ng bakas ng dugo na naiwan ng hilahin ang bangkay. Dito, nagtataka ang hepe ng pulisya kung bakit sangkot ang drug team sa kaso. Sa oras na ito, sinabi ng natitirang kasamahan na siya ang nag-iimbestiga kay Munyang. Matapos ang pagsisiyasat, natuklasan ng pulisya na sangkot si Munyang sa isang manunulat ng panitikan. Sapagkat ang huling tawag ni Munyang ay para sa manunulat na ito, si Ryong. Sa oras na ito, nagtataka si Ryong kung anong impormasyon ang gusto ng pulisya. Sinabi ng pulis na ang taong nakatira kay Munong ay patay na, at wala rin silang bakas ni Munyong. Kaya, gusto ng investigasyon team na tanungin ang manunulat kung nakita ba niya ito kamakailan, ngunit sinabi ni Ryang na higit isang taon na niya itong hindi nakikita. Nang tanungin si Ryong tungkol sa kanyang relasyon kay Munyong, sinabi ng manunulat na nakilala lang niya ito sa ilang pagkikita sa klase ng kultura. Nang marinig iyon, gusto pa sanang itanong ng pulisya kung bakit sila nagkita. Agad na, nahihiyang sumagot si Ryong na kailangan niyang sabihin lahat ng tungkol sa kanyang pribadong buhay. Nang marinig iyon, hindi na nagtanong pa ang pulis. Ibinigay na lamang niya ang contact number at umalis. Sa kabilang banda, dumating si Kang Ho upang hanapin si Mint dahil nasaktan nito ang tauhan ni Kang Ho. Nang makita ang kalmadong ekspresyon ni Mint, naglabas ng baril si Kang Ho at tinakot siya. Nang makita ang baril, hindi napigil ang mabigla si Mint. Kasabay nito, ipinaalam ni Mint kay Kang Ho ang tungkol sa pagpatay kay Suk. Sa oras na ito, naunawaan ni Kang Ho ang problema. Sinabi niya na baka maling tao ang hinahanap ni Mint. Dapat daw ay si Munyam ang hanapin niya. Samantala, pagbalik ng manunulat na si Ri sa apartment, agad siyang naghanap ng ilang dokumento. Habang naghahanap ng datos, bigla siyang nakatanggap ng isang email na walang pamagat. Sa loob ng email ay may recording na naglalaman ng mga pagtatapat ni Munong. Ang laman ng recording ay nagsasabing gusto niyang mamatay si Suktay, at umaasa pa si Munyang na may pumatay sa kanya. Nang pakinggan muli ang recording, hindi mapigilan ni Ryong na matakot. Kaya't agad siyang tumawag sa isang tao para ipasuri ang IP ng kakaibang email. Samantala, determinado pa rin si Mint na alamin ang totoong dahilan ng pagkamatay ng kanyang kapatid. Sa tulong ni Byung Yu, sinundan niya ang bakas patungo sa isang restaurant malapit sa pinagtatrabahuhan ni Munyang. Doon, narinig ni Mint na pinaghihinalaan din ng pulisya na sangkot si Munyang sa kaso. Sa una, hindi makapaniwala si Mint na maaaring sangkot si Munyang sa pagpatay. Sa sandaling iyon, biglang pumasok si Ryong sa restaurant upang magtanong tungkol kay Munong. Ang pag-uusap nila ng may-ari ng restaurant ay agad na nakakuha ng atensyon ni Mint. Pagkaalis ni Ryan sa restaurant, tinawag siya pabalik ng may-ari at may ibinulong na misteryosong bagay. Dahil nakatayo siya ng medyo malayo, hindi malinaw na narinig ni Mint, kaya sinabi niya sa kanyang mga tauhan na sundan ito agad.
Hindi inaasahan, dumiretso si Ryong sa lumang apartment ni Sok. Mas kaina-hinala pa, dala pa niya ang susi para buksan ang pinto at makapasok sa bahay. Tahimik na sumunod si Mint. Pumasok siya ng palihim habang naghalungkat si Ryong. Nang makita ni Ryong ang isang estrangherong pumasok sa bahay, siya'y nataranta at nagtangkang umalis agad, ngunit hinarangan siya ni Mint at malakas na tinanong tungkol sa kanilang totoong relasyon. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw ang pulis na si Park at dinala silang dalawa sa himpilan ng pulisya. Sa silid ng interogasyon, sinabi ni Ryong na nag-alala siya kaya pumunta para silipin ang bahay. Ngunit hindi nalinlang si Police Park sa butas na pahayag na iyon. Sa tulong ng kanyang babaeng kasamahan na si Min, natuklasan niya ang isang mahalagang sekreto. Si Ryong ang may akda ng nobelang tinatawag na Nightwalk. Ang espesyal dito ay maraming detalye ng nobela ang kapareho ng kaso ni Sok. Ang imahe ng babaeng pangunahing tauhan sa kwento ay masyadong kahawig kay Munong sa totoong buhay. Ang pagkakatulad na ito ay nag-udyok sa mga pulis na pag-isipan ng malalim ang koneksyon ng dalawa. Gayunpaman, iginiit pa rin ni Ryong na lahat ng nilalaman sa libro ay kathang-isip lamang. Iniisip niyang mali na pagdudahan siya batay lang sa nobela. Nang marinig iyon, wala nang nagawa si Police Park kundi payagan munang umalis si Kung Ho sa istasyon. Ngunit pagkakalabas pa lamang niya ng pinto, agad siyang hinarang ni Mint sa gitna ng kalsada. Naniniwala si Mint na alam ni Kung Ho ang katotohanan o sangkot siya sa pagkamatay ni Suk, ngunit tila naiinis ito. Inisip ni Kang Ho na masyadong paranoico si Mint at iniwasan ang lahat ng tanong. Ang insidente ay parang matalim na tinik na hindi maalis sa dibdib ni Mint. Bumalik siya sa bahay ni Suk at nakakita ng isang akda sa mesa. Ngunit matapos basahin ang ilang pahina, nawalan ng pasensya si Mint dahil masyadong malabo ang lahat. Sa huli, napagpasyahan ni Mint na dumiretso sa akademya kung saan dating nagtuturo si Ryang. Doon, nakilala niya ang dalawang tao na dating kaklase ni Munyang. Ibinunyag ng dalawa na minsang ikinwento ni Kung Ho ang isang akda na para bang siya mismo ang nakaranas ng mga pangyayari. Ang babaeng pangunahing tauhan sa kwento ay isang napakalungkot na tao. Ang lalaking kasama niya sa bahay ay isang malupit na adik sa droga. Nang lisanin niya ang tahanan, hinanap siya ng kanyang kapatid. Kahit alam nitong madalas siyang inaabuso ng kapatid na lalaki, hindi ito gaanong nagmalasakit. Sa halip, binigyan lang siya ng kaunting pera bilang kabayaran. Matapos marinig ang kwentong iyon, napaisip ng malalim si Mint. Kasama si Bangjo, nagtungo sila sa Chongryang. Samantala, sinundan din ni Ren ang IP address ng email patungo roon. Biglang may tumawag mula sa publisher ng libro. Ipinadala sa kanya ang isang link ng artikulo upang mas malinaw niyang makita. Nang mabasa niya ang artikulo, natulala si Ryong. Ang pamagat nito ay nagsasabing ang laman ng nobelang Nightwalk ay tila nagkatotoo. Dahil sa matinding kaba, itinapon niya ang iPad bilang pagbuhos ng galit. Malinaw na parang may kinalaman si Ryong sa kasong ito. Sa huli, nakarating siya sa tirahan kung saan ipinadala ang email na naglalaman ng recording.
At ang taong iyon ay walang iba kundi ang nakababatang kapatid ni Munyang. Dito, sinisi siya ng kapatid ni Munyang dahil daw si Ryong ang nagbigay ng pag-asang mamatay. Siya raw ang dahilan kung bakit ginusto ni Munyang na ipapatay si Suk. Lubos na naguluhan ang manunulat nang marinig iyon. Plano sana niyang tanungin kung saan nakuha ng kapatid ang recording file, pero bigla siyang natauhan at tinanong na lang kung nasaan si Munong. Tumanggi itong sagutin at agad na umalis. Sa kabilang banda, lihim na minamanmanan din ni Bayanju ang binata hanggang sa makauwi ito. Nang makaupo na para magpahinga, napansin niyang may kakaiba sa bahay. Biglang lumabas si Mint na may malamig na ekspresyon. Nagbuhos ito ng alak at inalok siya na uminom. Sa sandaling iyon, puno ng pagsisisi si Mint. Alam niyang labis na pinahirapan ng kanyang nakababatang kapatid si Munyang, pero naniniwala siyang hindi karapat-dapat si Suk na mamatay. Mariing tumutol ang kapatid ni Munyang, sinabing ang mga tulad ni Suk ay nararapat lang patayin. Hindi napigilan ni Mint ang galit at sinuntok siya. Pagkatapos, ipinakita niya ang larawan ng anak ni Suk at nagtanong, ngunit sagot lamang ng kapatid ay maput na titig. Dahil doon, hindi na nagtanong pa si Mint at umalis. Kinabukasan, dumiretso siya sa matalik na kaibigan ni Munyang. Hindi na nag-atubili si Mint at gumamit ng pananakot sa ina ng kaibigan. Dahil sa matinding takot, napilitang magsabi ng impormasyon ang kaibigan. Agad siyang nagtungo sa isang maliit na restaurant na pinaghihinalaan niya. Ipinakita niya ang larawan ng babae sa may-ari. Biglang nagbago ang ekspresyon nito at nagkunwaring hindi niya kilala. Nakahalata si Mint at nagmasid sa paligid bago hanapin si Munyang. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsusumikap, bigo siyang matagpuan ito. Paglabas niya, napansin niyang may bakanteng mesa na iniwan pa ang pagkain. Dito niya naisip na si Munyang ang umalis. Agad siyang humabol, ngunit dahil sa siksikan at maraming eskinita, nawala rin siya sa kanyang paningin. Hindi siya sumuko. Dinala niya ang tangke ng gas pabalik sa restaurant. Ikinandado ang mga pinto at binuksan ang balbula ng tangke habang hawak ang lighter. Dahil sa kanyang mabangis na hitsura, nanginag sa takot ang may-ari. Napilitang umamin ang babae at sinabing nakalabas na ng lungsod si Munyang at balak nitong puntahan ang kanyang nakatatandang kapatid. Dahil dito, wala nang nagawa si Mint at Bangju kundi umalis. Samantala, nakalayo na si Munyang at ang kanyang anak. Habang nagpapatuloy ang pulisya sa pagsusuri ng ebidensya, paulit-ulit nilang pinakikinggan ang recording ni Munyang kung saan sinabi nitong kapag wala na si Suktay, babalik siya sa kanilang bayan kasama ang anak. Sa mga oras ding iyon, nakikinig si Ryong sa laman ng recording at malalim na nag-iisip. Ngunit masyado pa ring malabo ang lahat, kaya't halos wala nang magawa si Mint. Sinubukan pa rin niyang hanapin ang mga dating kaklase ni Munyang. Mula sa mga pahiwatig sa nobela, isang kaibigan ang nagsabing maaaring bumalik si Munyang sa lugar na dati niyang tinitirhan. Agad na natauhan si Mint at tinawagan si Bangju upang magtungo sa Hanam District.
Kasabay nito, nagsimulang gumanda ang progreso ng investigasyon ng mga pulis. Napagpasyahan nilang bantayan ng malapitan ang galaw ni Mint at Ryong dahil naniniwala silang matutunton nila si Munyang sa pamamagitan ng dalawang ito. Mula rito, tatlong panig ang sabay-sabay na gumalaw. Unang nakarating sa tea shop ng nakatatandang kapatid ni Munyang si Mint. Pagpasok niya, hindi niya inalintana ang mga matang nakamasid. Agad niyang sinuyod ang bawat sulok para maghanap. Nang hindi niya makita si Munyang, tinanong niya ang may-ari ngunit gaya ng dati, nagkunwari itong walang alam. Dahil sa marahas na kilos ni Mint, tumayo ang isang customer para ipagtanggol ang may-ari. Unay binaliwala lang niya, pero nang patuloy itong mangulit, nawalan siya ng pasensya at binigyan ito ng matinding leksyon. Pagkatapos ng laban, agad niyang tinawag ang may-ari para magtimpla ng tsaa. Pagkasabi niya nito, dumating din si Ryong, na sinundan ang mga bakas hanggang sa lugar na iyon. Nakita pa niya ang dalawang lalaking bugbog sarado na umaalalay sa isa't isa palabas. Nang makita ni Mint si Ryong, bahagya siyang ngumiti ng may kahulugan. Kalma siyang nag-order ng soda at lihim na nag-text ang may-ari kay Munyang tungkol sa pagdating ni Mint. Nang makaupo si Ryong, tinanong siya ni Mint kung bakit siya naroon. Tahimik lang si Ryong, at hindi agad sumagot. Pinilit siyang tanungin ni Mint kung bakit napakahusay na nailarawan sa nobela ang totoong biktima ng pagpatay. Tinanong niya kung nagkutsaba ba si Ryong at Munyang sa pagpatay kay Suk. Ngunit malamig ang naging sagot ni Ryong, alam daw mismo ni Mint kung bakit pinatay ang kanyang kapatid. Bago pa siya muling makapagtanong, dumating ang isang babae at nabanggit ang pangalan ni Munyang. Dali-daling nilapitan ni Mint ang may-ari at tinanong kung nasaan siya. Nanginginig sa takot ang babae at nagbuntong ng kasinungalingan, nasa bahay daw niya si Munyang. Naniniwala si Mint, agad niyang tinawagan si Bongju at nagtungo sila roon. Naiwan sa tea shop si Ryong, na napansin ang cellphone ng may-ari sa counter. Ginamit niya ito para direktang tawagan si Munyang at tiyakin ang katotohanan. Samantala, dumating si Mint at Bongju sa isang maliit at tahimik na bahay sa gilid ng bayan. Ngunit wala roon si Munyang. Habang nag-iimbestiga, biglang lumabas ang isang lalaki at binati ang may-ari. Noon lang nila napagtanto na hindi bahay kundi presinto ng pulis ang kanilang pinuntahan. Galit na galit si Mint at sinugod ng pala ang isang pulis. Kasabay nito, natuklasan ni Ryong sa tea shop ang mainit na tsaa at bagong mensahe. Dali-dali siyang umalis at nagtungo sa bus stop. Napagtanto ni Mint na naloko siya at agad ring bumalik. Sa daan, nakita niya si Ryong na paparating at iniutos kay Bongjo na habulin ito. Ngunit bago pa man nila maabutan, isang truck ang humarang at bumaba ang grupo ng mga lalaking hawak ang pamalo. Sila ang mga taong binugbog ni Mint kanina, at ngayoy bumalik para maghayganti. Subalit walang inaksayang oras si Mint, ilang hampas lang ng tubo at nabigyan niya ng leksyon ang lahat. Samantala, sa bus station, mahimbing na natutulog si Munyang habang yakap ang anak.
Naalala niya ang nangyari kay Suk. Matapos ang insidente, dinala si Suk kay Chong Mo na wala pa sa wisyo dahil sa droga. Galit na galit ang boss dahil sa pagkakatarap niya sa anak ng isang malaking negosyante. Nang tanungin kung bakit niya ito ginawa, ang sagot lang ni Suk ay dahil nais nitong tulugan si Munong. Galit na galit si Chong Mo. Kumuha siya ng hairpin at paulit-ulit na sinaksak si Suk hanggang sa mapatay. Pagkatapos, inutusan niya si Munyang na tumakas kasama ang anak bago pa sila matunton ng pulis o ni Mint. Sa kasalukuyan, nakarating na rin si Ryong sa bus station. Kasunod nito ay si Mint. Habang nagmamasid si Bangju, bigla itong sumugod at sinaksak si Munyang, bago mabilis na tumakas. Agad siyang hinabol ni Mint, ngunit hindi na niya naabutan. Nagdulot ito ng matinding habulan sa lansangan. Sa isang interseksyon, bumangga si Bangju sa ibang sasakyan, ngunit patuloy pa rin ang kanyang pagtakas. Sa huli, sinadya ni Mint na banggain ang kanyang sasakyan at hinila siya palabas. Ngunit imbes na magsalita, yumuko lamang si Bangju at humingi ng tawad. Naisip ni Mint na may kinalaman ito kay Chong Mo. Ngunit ang tanging natira sa kanyang dibdib ay sakit at pagkadismaya. Samantala, naisapubliko na ng pulisya ang wanted notice laban kay Mint. Habang si Munyang naman ay isinugod sa ospital. Nang makita ito ni Mint, bumisita siya ngunit hindi nakayanang manatili nang makita ang anak at kapatid ni Munyang na naghihintay. Kinabukasan ng umaga, mag-isa na namang lumitaw si Mint sa tagpuan ng gang ni Changmo. Agad nakaramdam ng matinding kaba ang pangalawang pinuno ng gang nang makita siya. Palihim nitong sinenyasan ang kanyang mga tauhan upang ipaalam ang sitwasyon at dali-daling lumapit kay Mint. Nais sana niyang samantalahin ang kanilang dating pagkakaibigan upang himukin ito. Ngunit hindi iyon ininda ni Mint. Agad kinuha ni Mint ang bote ng alak na nasa mesa at walang pag-aalinlangang pinukpok sa ulo ng kalaban. Pagkatapos ay hinugot ni Mint ang bakal na pamalo at nakipaglaban ng patayan sa mga tauhan nito. Sa sandaling iyon, tila nagbagong anyo si Mint bilang isang mandirigma, iwinawasiwas ang pamalo upang tamaan ang bawat isa. Iwinasiwas niya ang kanyang pamalo at pagkatapos ay sinipa ang kalaban. Kahit napakarami ng mga kaaway, hindi nila napigilan ang bawat hakbang ni Mint. Sa gitna ng labanan, hindi niya naiwasang masaksak. Subalit sa oras na ito, hindi na naramdaman ni Mint ang sakit. Tumayo ang pangalawang pinuno ng gang upang lumaban, ngunit tinamaan siya ng malakas ni Mint gamit ang isang upuan, kasunod ng isang sipa na nagpalipad sa kanya patungo sa malamig na dagat. Sa kabila ng mga sugat, patuloy pa rin siyang nakipaglaban ng buong desperasyon nang hindi umatras kahit isang hakbang. Sa huli, nakarating si Mint sa harap ni Chong Mo. Pilit pa ring pinipigilan ni Mint ang kanyang galit. Tinanong niya kung nasaan ang ibabang bahagi ng katawan ng kanyang nakababatang kapatid, ngunit nagkunwaring walang pakialam si Chang Mo at inisip na ang kailangan lang makita ni Mint ay ang mukha ni Sok Tae. Nang marinig iyon, agad niyang iwinasiwas ang kanyang pamalo at tuluyang tinapos ang pinuno. Kaagad pagkatapos nito, nagpatuloy siyang hanapin ang taong nag-utos sa pinuno na tapusin si So. Tila ba ang laban ng paghihiganti ay walang katapusan? Dito nagtapos ang pelikula. Maraming salamat sa panunood. Paalam at hanggang sa muli.